mao na ni karon no gisugdan na og pa pariper ang balay ni nanay og uh, gitaod na ang mga amakan og ang sin nga ilang giuna kay karon ah, nagtulo-tulo pa in taon ang ulan no nagpasalamat pud ganiha nga wala jud ming ulan ah, karon mintulo na ang ulan so dili na sila matuluan og uh, gibarnisan pud nato aron mahamugaway pud siya lang taon ah, mao ni ang atong mga day, mga panday no si Boy Tisoy nga gwapo sa Miligan <laughs> ndara, Dayon. Ug mao na ni ang iyahang likod tanawa kay ang likod no? Siguro ugma ni mahuman na ni. Oh. Mao ni ang likod. Wow, nice sa no. Oh, di ba? Oh. Makuhara siya sa color sa color sa varnish. Uh, Ug dili na intaw ni masalibuan si nanay. Ug pagpasalamat pud ta sa kang nanay og abi-abiho -abi nato si nanay oh istoryahan nato ni si nanay og nalipay ba sa atong uh, gibuhat karon nay ayo nay ya yeah, unsa man nanatay bagong sin dili nakamaulanan og dili nakamatuluan sa ulan ha uh, unsa may atong istorya salamat Pasalamat ta una una no sa Ginoo og pasalamat gyud ta sa nag-sponsor sa imuha. Oh. Salamat. Kanasugdan <laughs> na og hapit na mahuman siguro mahuman ni karon. Salamat lang gyud. Salamat ta nai, sa Ginoo pud nay nga naa siya. Nga andam nga naminaw sa imuha mga pagampo og nadungog na niya no. Itay, e, unsa may maistorya na to tay? Hmm. Salamat po.

nahinga ni na na bago na og atop ang ilahang balay dili na wala nay kuan wala nay wala nay buslot wala nay buslot na di na ni buslot kay bago ni kay ni nay den dili na puni kay siya mo salibo libo og uh, na pud siya lang tawon so god bless you gayo salamat oh ah siguro mahuman dai ni karon no mahuman ra ni dai sa kadlaw kay gipaspasan sa mga panday Gamay na kulang para mahuman yun eh. Hmm, Mahon na ni Dario. So, wow na kayo. Payag-payag hmm, lang ang wow na kayo, no? O sa sumala pa ni nanay nga, dili nga tayo ang maong sin o makan kay ilahang gusto nga payag-payag, ra. -payag, so, nagpasalamat kihapunta ah, sa ginoo nga Naay mga malumong kasing-kasing nga naghatag ang nanay no daghang kay salamat no mo ma'am daghang kay salamat sa imong gihatag O, uh, ah, amo na kayo ang balay ni nanay god bless you guys ma'am maraming salamat